Alam mo ba ang higit sa isang wika? Gusto mo bang kilalanin para sa iyong bilingualismo? Maaaring para sa iyo ang mga selyo ng karunungan ng dalawang wika. Ang mga estadong selyo ay mga parangal para sa mga nagtapos sa mataas na paaralan na kumikilala sa kakayahan ng mga mag-aaral na magsalita, magbasa, magsulat, at umunawa ng isang wika maliban sa Ingles sa isang mataas na antas.
Bakit mahalaga ang mga selyo?
Ang mga selyo ay nagbibigay ng opisyal na pagpapatunay ng iyong mga kasanayan sa dalawang wika. Ang opisyal na pagkilala ng ito ay maaaring maging mahalaga sa mga unibersidad at pinaglilingkuran. Makakatipid ito ng pera sa kolehiyo at makatutulong sa iyo na makakuha ng trabaho.
Paano ka makakakuha ng selyo?
Ang bawat estado ay may sariling programa. Ngunit sa pangkalahatan, kakailanganin mong kumuha ng aprobadong pagtatasa sa iyong nais na wika at makuha ang mga markang kailangan para maging kwalipikado para sa isang selyo. Karamihan sa mga programa ng selyo ay pinapatakbo sa lokal na antas ng mga paaralan. Suriin sa iyong lokal na guro ng wika sa paaralan. Bisitahin ang aming pahinarya para sa karagdagang impormasyon. Ibahagi ang mga pinagkukunang ito sa mga guro, pamilya at kaibigan. Maging isa sa maraming bilang ng mga kumita ng selyo at ipagmalaki ang iyong bilingualismo.